Ayan mga boss, makapal yan. So testing natin kung ano yung binili niya. Hindi talaga siya. Alat yung ulo ko. So, ito mga boss. Ayan mga boss. Ayan o. Mas malalim yung bawas niya. So, ayan, ayan. Ayan, kung nakikita nyo, mas oversize yung bawas niya mga boss. Ayan. So, magandang araw sa inyo mga boss. Bali ngayon is dumating na yung order natin sa grupo natin mga boss. Yan o. Bali nung nakaraan na order, bali na nahuli ito na dumating mga boss kasi hindi nakasabay sa ano niya, sa pag ano natin. Bali dinalawang order na lang natin to. Yan. So ito bubuksan natin kasi yung una nating order ito mga ano to mga boss, yung skirt niya manipis. Yung skirt ito. Yan mga boss, yung ito mga luma natin na ito yung ano, yung isang klaseng ano natin mga boss. Yan, mga manipis na taan ba? Manipis yung skirt. Ano? Yan, manipis yung skirt. So ito mga boss is bale bubukas tayo ng sa bago natin na order. Yan. So pinadala ito na sa atin. Yan. Yan mga boss, oh. So medyo ano to mga boss, kapal. Uy, gwapo, may paaman to mga kalo. <laughs> So yun mga boss, oh, may ano pa. May dalang ano mga boss, pang ano natin na, uy, gwapo, vortex pa oh. Mike. Vortex pa, Mike. <laughs> Ah, lintik chamba. Oh. Yan mga boss, oh, ayos yung pinadala na ano ah. Hunting mga boss. Yan, vortex. Vortex na cup, bali binigay sa atin ng order natin mga boss kasi ilang order na tayo sa kanya mga boss, pero ngayon binigyan niya tayo ng pang freebies. So ito mga boss, oh.
So bali ito mga boss is makapal yung skirt nito mga boss. Makapal. Kaya ita-try natin kasi yung unit natin mga boss is hindi ano mga boss, hindi hiyang sa ano natin sa panumpit na ginagamit. Yan mga boss, oh. So ito mga boss yung ginagamit natin. Yan. Taon ba? Yan. Kaso lang maluwag tong gamit natin na isang klaseng astro mga boss, yung manipis yung skirt niya. So dapat maggamit kayo ng astro. Yan, so bali anuhan nyo kung tama sa unit nyo, kung ano siya, kung tawag nito, yang, kasi pangit yung ano niya, yung patama. Yan mga boss, oh. Yan, so mga boss. Uy, gwapo gali, oh. Bago na nilang obra eh. Okay, ayos. Yan mga boss, yung mga makakapal na ano nila mga boss yan, oh. Yung makakapal nila na skirt. So maganda yung makapal na skirt mga boss yan, oh. Solid. So mas okay rin yung yan. Hindi dalam na galing ba, no? Yan mga boss, oh. So makakapal yung skirt niya mga boss yan. Kung nakikita niyo yan, makapal siya. Makapal ito, manipis yung yan, oh. So masyadong manipis tong isa. Pero pag yung panumpit nyo is ano lang, magandang patama. So okay na ito mga boss. So ito, makapal siya. So yan, yung pinagkaiba. Yan mga boss, oh. Manipis lang yung sa kanya, makapal. So itatry natin ito mga boss. Ito sa sunod natin na ano. So kita ko lang sa inyo mga boss yung ito mga boss. Yung i-group test natin mga boss. So ito, unahin natin mga boss yung manipis. Yan. So papakita ko sa inyo kung anong diferensya niya sa manipis yan, no? So kung nakikita niyo mga boss yung yan, yung ano natin, Yan o, medyo ano na siya, medyo maluwag. Yan. So hindi maikot yung ano natin. Yan, so kung nakikita nyo, yan, manipis lang yung bawas niya sa loob yan oh. Masyadong manipis lang mga boss yan. Ito. Yan. Manipis lang yung bawas. Pero ito yung makapal na so gagamitin natin yung makapal na skirt. So sa haba, kaparehas lang. So ito sa mga kapal. Yan. Yan mga boss, oh, mas maganda yung bawas niya mga boss kasi makaikot talaga yung ano niya. Yan, tingnan niyo mga boss oh. Tama, Mike.
Ringas.
Ara, ara, ara. Yan mga boss oh, yung ganda yung pagbawas niya sa bibig. Kaysa dito sa luma, yan, manipis lang yung bawas. Sa kabilang side manipis, ayan, makapal. So yan mga boss, makapal. So ito, testing natin ulit. Ayan, manipis ang isa. Ang isa. Ayan. Manipis yung isa, ang isa makapal. Yan, testing natin mga boss ha. Ugot-ugot kinigili yo. Grabe yung mga bawas nyo. Mga kapal mga boss. Ano? Ara. Yan. So ito, ang bago. Yung testing natin sa makapal yung skirt yan. Makapal. I-zoom, ano na. Okay na? Ha? So yun mga boss, makapal yan. So testing natin kung ano ang pinagkaiba nila. Agad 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 agad. Agad tiyo gud sa'yo. No, gatiyo gud sa'yo magya. Yan mga boss. Yan oh. Mas malalim yung bawas niya. Kaya atras di Meg. Yan, kung nakikita nyo, mas oversize yung bawas niya mga boss. Yan. Kasi nga makapal to, ito manipis lang. So yun yung pinagkaiba mga boss. So yan, susunod papakita natin yung tama nito. Yung tama ng unit natin mga boss. So sa ngayon, Ano muna natin ito mga boss, i-assemble. So abangan nyo na lang yung sunod natin na video mga boss, kasi ito isi-set up natin doon sa isang panumpit natin para matry natin yung kapal ng itong sa pilit natin na bago mga boss. So yun mga boss, bali abangan nyo na lang sunod natin na video. Bali pinakita lang natin yung pag-unbox natin sa Astro natin na makapal yung skirt. So yan yung pinakaiba mga boss sa dalawa, kasi dito minsan nagkaka-diferensya. So yan mga boss, oh, halos walang bawas yung itong manipis na skirt niya, mas walang masyadong bawas. Yan, kung titingnan nyo. Tapos ito naman, ito, yan. Tapos itong isa, yung ito, yung bago, makikita niyo malaki yung bawas niya mga boss. Kasi nga ito, yan, malaking bawas niyan. Yan, kasi makapal yung skirt tsaka makapal yung head niya. So mas maganda to gamitin sa unit nyo na medyo maliit yung butas, dapat manipis yung skirt. Pero pag itong malaking, medyo malaki-laki konti yung butas niya, ito yung makapal na gamitin nyo. So mga boss, dito lang muna yung video natin. Ingatan nyo lagi. God bless you and good luck.